Pagpag mo ito sakit. Pagpag mo, sige. Ikatim mo, nagkasamon. O sige, prusam. Talagang patayin ng magulang ba? Sige, prusam, inayadam. Prusam ha, inayadam, maprusam. Paglaingi man? Paglaingi man saan? Ha? Sige, aprusam, aprusam ata. Inayadam aprusan. Ikatim lagi ti karayo, ngayon kapkapin mo. Sige, ikatam. Sabihin mo din mo. Kasta mo batay ko. Sige, ikatim mo, tangkal, bilis. Bisan mo. Hmm, ikatim tayo yung kabel mo. Pero madi ka nga maparusahan. Agasa mo? Ha? Nakdayan, dakso mo, surusong. O sige, agasam. Dua nga imam. Dua nga imam tayo may ka mo. Inilalim ni katin kita karkarayo, may tangin tutok-tutok mo, ha? Sige, katim agasam. Hmm. Yeah, tila-tiliw ka na ta. Agasam? Agasam mo? Ha? Saan? Sige. Sige, agasam, agasam. Ayakap ko. Sige, agasam. Sige. Ormos kontra barmanos tikat pugin pas Yesu Kristo igusum. Sige, aprusam, aprusam. Eh, aprusam, ibiling mo ta kita nga saksakit. Apay nakakasta lang. Sige. Apay kaskasta nga basol na. Umapal ka, kagurguran no nakursunadaan. Sagot. Sige, apros, aprusam. Biling mo ta kita karkarayom. Sige, apros. Hanggang gibate, katamamin. Namukay timatay. Hmm. Niya. Kapay takulkulan mo, niya titraso na. Niya basol na. Ha? O, kasam mo raw, kasam. Iskatin na kita karayom. Ngayon kabkabil mo ta, kita bubuk ngayon kabil mo ta. Hmm. Okay, ipit, nakadikit lang. Hmm, hmm, napudot? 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 O, sige, katam, kita ka saksakay. Babae ka, lalaki, sumbat. Babae ka, lalaki. Ha? Kaya magsuom siya. Fuh! Hmm. Orasyon, ano ba siya? Babae ka, lalaki. Babae, lalaki, sagot.
Puro ka ako eh. Ayan. Dawat nila kulang dito, ayaw ko timatileo. Sige, katam.
Apo.
Eh, video mo lang. Ay, guys. Sige, agasa, magasa, bikatam ta kita karkarayom ita. Anya madating kabkabel mo, karayom, bubog, kada niya. Anya, di kampitsik ka. Babae ka, siya ramit mo. Sika nga mangkukulam, ha? Gasa, mamen, ikatam, sige. Puro mo.
Abo.
Mabaling nga makasarita ka?
Abo.
Mabalin nga makasarita ka?
Abo.
Sika nga mga aramid?
Abo.
Ha? Hmm. Niya, kaya nasakit ti Matileo? Ha? Ang kamakatakas dita.
Abo.
Ayan, ilan sayo man dito nga magkulam, ano ang makatakas. Hmm. Sige, katumamin na kita karkarayom mo yung kabil mo. Agasa man?
Abo, abo.
Wan saan?
Abo.
Ang ato tikay mo sumbat.
Abo.
Sublian ng pay? Agsubli ka pa saan ay?
Abo.
Ha?
Abo, abo, abo.
Nya, ipatanda ito ha? Ipataman?
On, sige, sige, sige.
Ha?
On.
Babae ka, lalaki? Paginutong ka?
Lalaki.
Lalaki ka. Abay tayo, kaskastam paray.
Abo. Abo.
Lalaking mangkukulam, apay kaskastam niya basol na, makisalita ka.
Awan na kurso na dala.
Naku.
Abo.
Lakay no ubing ka.
Nakay.
Nya atoy.
Liborio.
Ops! Huwag ka magbabanggit ng pangalan.
Abo.
Iba tama, ikat mo, ma, demanda rin ka.
Abo.
Amo nga baka gulbot ka, baka gamit ka ti sa baling anagan. Ha?
Abo.
Ikat mo. Narinig mo? Huwag mong babanggitin ang pangalan mo rito. Mano pinatay mon? Mano pinatay mon? Ha? Patay matay?
Saan? Abo.
Ano yung kabil mo ta? Karayom, sinulid no bubog, no insiktaw. Ano yung kabil mo?
Karayom lang ako.
Mano nga karayom?
Ako talo.
Talaw, madrakal.
Oh. One.
Kaya mo tayo, tudok ko ta muging mga takarayaman. Ha?
Abo.
Magasan pa yata sanay. Ha?
Magasan. Abo. Abo.
Awan sakit na nga physical no da? Ha? Awan.
Abo.
Sige lang mga aramay.
Abo. Abo.
Sige, tanggalin mo.
Di po tayo pwedeng mukha na, baka mademanda tayo. Baka damdamay, pagpalmata kay... As nagsisigaw ako, hindi ako magbabanggit na pa. Ayun lang. Sa pirmi nga pa ng parusa, mabanggit na di... Sige, kadam! Sa bagay, lang ba nga iso ti kakinaga na doon atay. Pero hindi sinabi ang apelyido. Agagi bang banggit tinaga mo na? Ha?
Ano
Hmm. Kahit ko lang uh, ikatin dating kabel mo kung pagnaingan dito. So, ang subli ka ba sana eh? Nya kaya mo? Ha?
Ano?
Mano pinatay mo ano dan? Mano napatay mo?
Dua.
Kamag-anak o karumam lang di napatay mo?
Karuba.
Babae, lalaki di pinatay mo?
Babae, lalaki. So,
At ubeng no lakay?
lakay bakit?
Lakay bakit? Apay ta pinatay mo dagi jay? Apay umabot ka ta pinagpatay mo? Apay na nagsimbasol da?
Ako, nakursunada.
Ha?
Nakursunada.
Kasi nung ano siya mo, timang kursunada ka ta patayin ka ta tayo. Ada mabalbalinam. Ha? Katenteng kabil mo. Aja anak na nikam. Anak na ka ba? Anak na ka? Ha?
Ako mo.
Anak ka?
Mag,
Kaya na na anak na asawa na nikam.
Aan.
Ada yung pakamupay tayo, awan.
Awan.
Karoba tayo.
Karuba lang.
Karoba ka lang, sango, ano, likod, kaliwa o kanan. Sumumpat ka, no, sabdamagan ka, ha?
Sa kasanguanan ako.
Isang wanang kayo.
Oh.
Isang ay kaskastam. Niya una ti pagkaskastam kanya na. Nila unay, mapal ka.
Wow.
Anya nagapalam dito ay. Anya nagapalam.
Tibiyag na. Ako.
Napintas ti biyak na.
Hmm.
Dakil balay na, dakil pera na, o may trabaho na. Pagtrabaho ka, mati ka kulang.
Ano, makatrabaho lang ako.
Ha? Ipatayin ka lang na. Kaya mo, sa runo ka dyan, duwa ka pinatay mo. Baka manayon ang pwede patayin ka. Patayin ko mo muna tayo, no, ang agpagas. Ha?
Ah.
Patayin ko man, ang agpagas.
Ako.
Why saan?
Oh,
Pero nung patayan?
ako, aan, patayin. Ako, kala sakit na.
Sige, katanda ka ng kabel mo. Ha?
Kala sakit na.
Okay. Nag-absorb-subli na. Sige. Ingatan sa tingit mo. Ingatan sa tingit mo. Sige nga mangkukulam.
Hmm.
Hmm. Hmm. Yan, nakita mo, espiritu siya kumulam. Nakita mo? Ito tayo mo? Nakita mo? Amamam? Matigang sa sa automatic mo sa Kawanti katibayam. Yan, huwag mong pinapanood sa mga
Paano po yan? I-edit mo din po.